Hello guys! Magandang uh, araw sa atin lahat. Ngayon naman guys, meron akong isi-share naman sa inyo isang uh, munting kaalaman. Ito ay kung paano tayo makaka-voice over na hindi tayo magsasalita, no? So, sa paggawa nito guys, ay gagamitin natin ang ating mga cellphone. So, ngayon kung handa na kayo, tara at sundan nyo ako. Okay. So guys, sa inyong mga cellphone, hanapin nyo yung hanapin nyo guys yung Play Store. Ayan guys. Then sa Play Store guys, search bar, type niyo ang T two S. T two S. Then, click it. Okay guys, andyan yung lumabas, T two S text to voice. Okay, so what we are going to do is to install it. Okay, click natin yung install. Then, install. Then, hintayin natin guys na ma-install ito. Okay. So, it's ins- installing. Then, click natin yung open. So, guys, yan na guys. Uh, yan na guys yung interface ng T two S. So, napapansin nyo guys, naka-blink na yung cursor. So, ibig sabihin, ready na siyang tumanggap ng mga text messages. Okay. So guys, ito ang gagawin natin sample. Ano? Ito, ito ang message. Mahirap ang buhay. Pero, masarap mabuhay. Agree ba kayo dyan guys? Well, totoo yan. Mahirap talaga ang buhay, pero masarap mabuhay. Yan. Okay. So now guys, uh, yan yung gawin natin sample para magamit natin, ma-try natin yung iba't ibang voice uh, over na andito sa apps na ito. Okay. So next guys na gagawin natin is, i-click natin yung check yan sa taas. Kung wala na kayong dadagdag dyan, so ibig sabihin, okay na yan. Click natin siya. Okay. So yan guys. Next na gawin natin guys is punta natin tayo sa settings. Ito. Sa baba, sa bandang kanan, sa pinakadulo. Yan ang settings. Okay. So yan guys, ang makikita natin dyan sa settings, mayroon dyan speech engine, uh, speech voice, speech rate, speech speech. Okay. So yan yung mga laman ng settings. So ang gagamitin lang natin dito guys, yung tatlong yung speech voice, yung speech rate, and speech pitch. Okay. So dito guys, speech speech, uh, speech voice. Makikita mo dyan guys, yung number one dyan is English. So, andyan tayo kukuha ng Hanapin natin yung ating speech voice dyan. Okay. Then, napansin nyo guys, meron dyan speech rate, then speech pitch. Itong speech rate dito guys, ito yung uh, maging mamando kung gaano ka bilis ang deliver ng ating speech. At ito naman, speech pitch naman ito guys, ito naman magsasabi kung gaano katinis or kababa ang boses natin. Okay, so tara, try natin yung ating tinype na <clears throat> message. Okay guys, so hahanap, hanapin mo natin yung ating speech voice. Since yan ang English, hanapin natin yung Filipino. Sa, uh, sa along English na yan, yung katapat ng English, may arrow down dyan, click mo siya, then yan lalabas yung mga speech voice yes dyan. Andyan yung iba't ibang um, country na may mga speech voice. So, hanapin din natin yung Filipino. Ayan, guys. Okay. So, yung Filipino, mayroon yung Filipino one. Uh, Phil P H language. Okay. So, itatry natin yung speech uh, rate, then speech pitch na ito. Okay. So, try natin sa, sabihin natin one, one point zero, then same one point zero. Try natin kung anong kalalabasan nitong tinype natin, kung anong voice ang mapaproduce nito. Okay. So guys, yung dyan sa green na bilog, meron siyang arrow. Click natin yan para ma-play natin yung uh, tinype natin. Okay, let's do it.
Mahirap ang buhay, pero masarap mabuhay.
Ayan. So, yan yung kanyang tunog, no? Maganda. Okay. Next naman guys, balikin na natin. Ilipat naman natin ito sa say zero point five. Then, sa uh, as is lang siyang one point zero sa speech pitch. Okay, try natin ulit.
Mahirap ang buhay, pero masarap mabuhay.
Ayan, bumagal siya, no? Okay. Then, try naman natin guys yung, basta tandaan nyo guys, itong speech rate, speech pitch, yan yung mag, mag-determine kung anong klaseng voice or pitch ang gusto niyo, ano? Okay. So, try naman ulit natin yung Filipino to. Okay. Filipino to. Try natin yung one point zero, then zero point five. Okay, try natin kung anong dating yan. Okay, play.
Mahirap ang buhay, pero masarap mabuhay.
Ayan. <clears throat> Medyo magpa, magba, mababa, mababa. Okay. Try ulit natin sunod. Sa one point five.
one point zero speech rate. Okay, let's try it.
Mahirap ang buhay, pero masarap mabuhay.
Ayan, matinis siya. Okay. So, it, basta tandaan nyo guys, itong speech rate, ibumubo lang yan kung anong gusto mong voice ang gusto mong i-produce. Okay, next. Tingnan naman natin itong Filipino three. Okay. So, sa Filipino three, o kaya, yeah, sa Filipino three, play natin, one point zero, one point five. Okay, let's try it.
Mahirap ang buhay pero masarap mabuhay.
Ayan, medyo na maos-maos, no? Try ulit natin tong pinakamababa. Si one, then one point zero.
Mahirap ang buhay pero masarap mabuhay.
Ayan. Nasa ilalim na ng ang boses. Okay. Another one. Say Filipino four. Okay. one point one point five. Then one. Okay. Let's try it.
Mahirap ang buhay pero masarap mabuhay.
Ayan. Ang dating niya. Then, sa Filipino five naman, tingnan natin. Same. one point zero, one point zero. Let's play it.
Mahirap ang buhay, pero masarap mabuhay.
Ayan ang dating niya, no? Okay. Uli, eh, palit-ulit natin siya. one point five. Then, wait, two.
Mahirap ang buhay, pero masarap mabuhay.
Ayan. <laughs> Mabilis. Na nasa ilalim ang boses. Okay. So, yan guys lang gagawin, gagawin mo. Yung boses mo is magdi-determine dito sa iyong pipiling speech, uh, rate, then speech speech, no? Yan lang magkakatalo kung paano mo siya hahanapan ng gustong-gusto mong boses. Okay. So, yan guys yung, yung paggamit yan. Next guys, uh, kung tapos ka nang gawin yan, okay na, wala ka nang buhin dyan. Mayroon dyan tatlong dot sa taas ito. Click mo siya. Then, click export as audio file. I-click mo yung export as audio file. Click mo siya. Then, save it. Okay. So, succeed guys. Then, next, yung file na ginawa mo, so makikita mo rin dyan guys sa, ano mo, sa uh, file dito. Ayan. Mahirap mabuhay, pero masarap mabuhay. Okay, so yan, ang dyan na guys. Well guys, so, ganun lang guys kadali mag voice over na hindi ginagamitan ng pagsa, na hindi tayo nagsasalita. So, through text messaging, makakapag-produce tayo ng uh, voice over. So, Ganun lang kadali guys, at hanggang dito na lamang ito aking munting uh, video ito. So guys, sa mga bago pa lamang sa aking channel, sana huwag niyo kalimutang mag-like, subscribe, and mag-leave kayo ng comments. At kung meron kayong tanong na pwede natin sagutin at gawa natin ng video, please do i-leave nyo na sa comment section. Then at the same time sa aking mga um, uh, subscribers, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay at pag uh, suporta sa aking channel, munting channel. At sa lahat, maraming salamat at iingat tayo lagi. Bye-bye!